Ang batang nakiparty noon ngayon ay may pa-party na. Hi guys! For today's vlog ay ipapakita ko sa inyo ang glimpse ng ating mga prizes and raffles para sa ating year-end party bukas. Panandalian lang to na video para lang may memories tayo before and after ng ating party. Kahapon pa sila ate pumunta sa palengke para bumili nitong iba't ibang mga sangkap para sa ulam na lulutuin bukas. Ang tagaluto dito nag-utos kung ilang kilo ang bibilhin na sangkap at kung ano-ano ang dapat bilhin. May tagaluto kami na kinuha kasi hindi na namin maasikaso ang pagluluto at paghahanda. Ginagawa namin to yearly para pasalamat sa mga biyaya na natanggap namin at para din mai-share namin ang mga blessings na meron kami. Konti lang ang aming handa, at least na-share namin sa iba. Lahat ng expenses dito ay pinagtutulungan ng pamilya namin para mairaos ang party namin taon-taon. Bukod sa expenses ay nag-effort din kami para sa games, decorations at paraffles. Kaya kahit anong natanggap nyo sa aming party, I hope na masaya at matutuwa kayo. Hindi po ito bongga na party kagaya sa iba, pero pinaghirapan namin to para maging successful. Kahit busy po kami, naisingit pa namin para masaya ang Pasko namin at bilang pasalamat na rin ni Lord sa year twenty twenty-four. Sa relatives lang po namin ito ginagawa, pero may mga kapitbahay kami na malapit sa amin kaya sinali na lang namin, kaya pasensya po sa mga gusto sumali na hindi po kapitbahay namin kasi limited lang po ang resources namin. Baka soon ay pwede na buong barangay, char. In God's grace, afford na natin ang pangmaramihan na party ngayon ay exclusive lang muna para sa aming relatives and close friends. Sa totoo, one big family ang mga parents namin. Marami po silang magkakapatid, sila mama at papa. Kung umattend siguro lahat ng relatives namin, hindi kami magkasya dito sa compound namin. Buti na lang yung iba ay nasa malayong lugar. Kaya kung ano man ang matanggap nyo dito sa aming party ay pasalamatan nyo yan. Sobrang na-amaze kami sa mga favor at blessings na binigay ni Lord sa aming family. Noon, nakiparty lang kami sa ibang bahay o di kaya sumilip lang sa may mga handa kasi di namin kaya, hanggang sa tingin lang. Pero ngayon, kami naman ang mamigay ng blessings kaya sobrang thankful namin ni Lord na binigyan kami ng opportunity kagaya nito kahit sa simpleng bagay maipasaya namin kayo. Hindi po kami abunda sa lahat ng bagay pero isi-share namin kung ano ang meron kami ngayon. Soon, baka kayo naman ang i-bless ni Lord. Tiwala lang sa Kanya at pananalig. Dapat pasalamatan natin ang lahat ng bagay, malaki o maliit man. Huwag tayong sumuko sa mga pangarap natin, sabi kasi nila kapag may tiyaga, may nilaga. At samahan ng dasal, mas lalo tayong i-bless ni Lord.
At kahit marami pa kaming dapat gagawin, naisingit pa namin ng mga kapatid ko ang mga ganitong okasyon para lang po mabigyan ng kulay ang Pasko natin at ipapakita sa inyo ang totoong Pasko na magbibigayan at magmahalan. At yun lang muna for today. Merry Christmas and a prosperous New Year. See you tomorrow and God bless everyone.